Guys, magandang hapon sa inyo lahat. Welcome to sa ating YouTube channel, Super Q TV. So meron kasi akong vlog guys about dun sa Metrobank ATM. So yung title ng vlog na yun guys, Metrobank ATM card, mahigit 1 year na hindi na-open, merong 900 na penalty. Ngayon nag-comment si Ma'am Joy, so same lang daw nangyari sa kanya. Sabi ni Ma'am Joy, "Sir, pa-notice please, same case here. Pag-check ko, meron akong 900 na service charge. If ever po ba mag-deposit ako, automatic bang madideduct ba yon? Like mag-deposit ako ng 1K, agad-agad ba kukunin nila yung 900 doon sa dineposit ko? Please pa-notice." Yes po ma'am, agad-agad po yung kukunin po nila. Kasi yun lang po yung hinihintay nila ma'am, na makapag-deposit ka para makuha nila yung naging penalty mo. Ayan. So for example, 900 penalty mo, nag-deposit ka ng 1K, matitira doon sa pera mo, 100 na lang. So kung ako sa yun ma'am, advice ko lang sa'yo, kasi medyo malaki-laki na rin yan. Marami namang option na bangko ma'am. Ayan, marami namang option. So ayoko nang magbanggit ng mga bangko. Basta maraming option dyan. Like for example ako, Metrobank na po ako ngayon. So guys, mali yung sinabi ko. Metrobank yung sinabi ko. BPI na po ako ngayon. Ayan. So maraming option na bangko na pwede mong paglagyan ng pera mo. Diba? Pero kung loyal ka naman talaga sa Metrobank, gusto mo Metrobank ka pa rin. So bayaran mo yung 900 muna, then mag-deposit ka ng more than 2K para maibalik yung maintaining balance mo, para maiwasan mo na yung penalty. So sana ma'am nagets mo ma'am. So huwag kang mag-alala ma'am, kasi pag halimbawa hindi mo na ginagalaw yung ATM mo na Metrobank, wala ka ng deposit, hindi mo na binabalance. So iisipin ng bangko ma'am na parang patay na tong ATM na to. So automatic naman yan ma'am, sila na mismo magko-close niyan. For example, may isang taon na, isang taon ng kalahati na wala kang deposit, wala kang ganap dyan sa ATM mo. So sila naman mismo yung magko-close ng account mo. So papadalhan ka na lang nila ng notice na i-close na nila yung account mo. Through email yata yun eh. Sa akin kasi dati pinadala talaga nila yung parang sobre. Yan, sa post office talaga yun guys, hinatid sa akin dito. Yan, na nakalagay doon na i-close na nila yung account ko dahil hindi ko na hinuhulugan, parang gano'n. So hindi ko na binasa kung ano-ano pa. So yun guys, kusa naman nilang i-close yun. Huwag kayong mag-alala. So pwede naman kayong lumipat sa ibang ATM kung gusto nyo talaga mag-save. So piliin nyo lang yung mga bangko guys na subok na. Yan, para safe yung pera natin. So yun lang ma'am. Sana po makatulong tong video na to. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood guys. Ayan, kung meron pa kayong katanungan about dito sa Metrobank ATM ninyo guys, huwag po kayong mahiya mag-comment dyan sa comment section dahil sasagutin natin yan guys sa abot ng ating makakaya. Yun, maraming salamat po sa suporta. Thank you po. God bless.